Pagpapala po ang nais kong ipaabot sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Lalo na po yung ating mga uh, subscribers dyan abroad, yung mga O F W natin, mga kung uh, citizen na po sila dyan sa abroad, ay uh, uh, pagpapala po ang gusto kong ipahatid sa inyong lahat. Um, uh, at sana lagi ay mailayo kayo sa anumang uh, uri ng kapahamakan, anumang problema sa buhay, lumayo na sa inyo. Sakit man yan o ano pa man yan, lumayo sa inyo at dumapo na lang yung mga sakit ninyo dyan sa mga politikong mga kawatan. Ayan, at uh, ito na po ang, uh, ang uh, ibabalita ko lang po sa inyo ay mukhang nagkakasunod-sunod na po yung uh, pagre-resign ng uh, may mga kapulisan at may mga sundalo rin po. Kung inyo pong natatandaan, ay nasa, nabanggit ko na po sa inyo dati na may, mayroon po, marami rin po tayong napatapos na mga uh, pulis dahil nga po may mga scholar po ako na nabanggit dyan at marami rin po tayong uh, mga napatapos na pulis na active po ngayon. Ngayon po, kung ang tanong po ninyo sa akin ay uh, iingganyuhin nyo ba or uh, i-influensyahan ko ba sila na mag-resign sa kanilang trabaho? Ang sagot ko po ay hindi. Kundi ang sa akin, ang stand ko po rito ay uh, hindi ko na po po pwedeng pakialaman. Bagamat yan po mga pinatapos kong mga pulis at mga sundalo na yan ay uh, natulungan natin, hindi po ibig sabihin ay didiktahan ko na po sila. Tapos na po yung aking obligasyon para sa kanila. Nata, natulungan ko na po sila. Tapos na po, wala na po akong obligasyon. Ibig pong sabihin, nandyan sila sa ganyang karera, ay sila na po ang bahalang magdesisyon para sa kanila. Bakit ko po sinasabi ito? Kasi nga po, ilan po dyan sa mga natap- napatapos kong mga pulis na yan ay uh, nag-resign na po. Pero uulitin ko lang po, hinding hindi ko po sila pinagsabihan or ano pa man. Actually, iba po dyan ay humingi ng advice sa akin na ang sinasabi, na kung ano raw ang masabi ko, kung uh, sila raw ba ay magre-resign o hindi. Hindi ko po sinagot yun, kundi ang sabi ko lang po sa kanila, wala kayong maririnig sa akin. Desisyon nyo kung ano man yung gusto nyong desisyon sa buhay, hindi ko na saklaw yon. At kung uh, inyo rin po matatandaan na taon-taon po ay nakakapagpatapos tayo ng mga scholar natin. At yung iba po dyan ay mga empleyado po mismo dyan sa iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan. Ay uh, walang tigil ang tawag sa akin kung uh, sila raw ba ay magre-resign na rin. Sabi ko, iisa lang ang sagot ko sa inyo, hindi ko na saklaw yan. At inu- inulit ko rin po sa kanila na hindi ko muna patapos ko sila sa tulong ko ay uh, sasaklawan ko na yung kapalaran nila. Hindi po. Hindi po ako ganong klaseng tao. At uh, ang pagkakaalam po natin ay uh, parami na po ng parami yung mga nag-re-resign ng mga sundalo at mga kapulisan. So, desisyon ninyo yan ay uh, hindi ko po kayo sasaklawan dyan. Anyway, magawin naman tayo dito sa sinasabing uh, planong pag-raid dito sa bahay ni uh, President Duterte. Para ano? Para ano na i-raid ninyo? Di ba? Kaya nga po marami tayong kababayan taga Davao na uh, mga kapitbahay nila mismo ang nagbabantay doon sa bahay ni President Duterte dahil yun ang bulong-bulungan na i-raid din daw po. At hindi lamang po yung bahay ni Duterte, pati po bahay ni Sara, Vice President Sara, Pulong at ni Baste. At i-raid daw po. Ngayon, nagbigay po ng pahayag, nag, uh, may announcement po yung, uh, yung uh, P D ng uh, Davao na wala pong ganong order na magre-raid. Sino pa ba papaniwalaan natin dito? Kailang, uh, ka, ka, ma, maniniwala pa po ba tayo dito sa administration ito? Hindi po ba laging lahat po sila nakatanggi, di ba? Wala, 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 wala. Pero yun pala, nakaumang na pala dyan yung mga kanilang gagawin. Pero puro deny sila. Ito na naman, wala, nag-deny na naman daw. Ay, hindi, hindi daw, kundi talagang napanood yan sa, sa balita. Sa Channel seven na wala naman daw ganon na planong i-raid ang bahay ni Pre- President Duterte. Wala nga, kasi nga puro salita, puro deny ang mga yan. Mabubulaga na lang tayo. Di po ba? Ngayon, kung wala kasing katotohanan yan, ay bakit, yun pong uh, in-upload ko, Bay, bakit may mga drone na paikot-ikot dyan kung wala silang plano? Di ba? I- isa pa yan eh. A- anong purpose ng drone nila? Oh, see? Kaya wala na tayong kan dito eh. Wala na tayong pwedeng paniwalaan dito. Lahat na, puro mga sinungaling na. Unang-una na itong kasinungalingan, itong bangag na ito, palibasa nga bangag, ay uh, wala ka naman pwedeng asahan talaga dyan. Di ba? Paulit-ulit ganyan sinasabi na hindi siya makikipag-cooperate niya sa I C C, pero nandiyan na pala, nakaumang na. Kaya nung tinatanong kung may warrant of arrest, ang sinasabi, wala, wala. Pati yan si Castro na yan na palengkira na yan, di ba? Kaya wala na po tayong pwedeng paniwalaan dito sa mga ito. Ah. At ang, uh, ang, sa, ang sa akin lang po rito ganito eh. Ano ang kinalaman? Ano ang kinalaman ng bahay ni President Duterte at bakit kailangan i-raid? Planong i-raid. Ganun lamang po, yun lang po ang tanong. Isa pa, ah, yun pong uh, pinokpok ni uh, Madam Honeylet ng cellphone, ng uh, yung uh, sundalo na babae na tinamaan ng uh, uh, cellphone ni uh, Honeylet na bumukol nga ang noo. Ah, imaginein mo ah, sila ang nagsusulsol na, idi, na idemanda itong si Honeylet. Pero anong sabi ng sundalo na yon? Part, ito rin na lamang po natin na parte ito ng at trabaho ng isang sundalo. Bakit ganon ang sinabi niya? Kasi siya po, isa po yan sa labag sa kanyang kalooban na ibiyahe si President Duterte at that time. Isa po yan sa umiiyak na sundalo. Kaya hindi na po siya magdidemanda, kundi sabi niya, ituring na lang na parte ng kanyang trabaho yung uh, napokpok siya. Imagine mo, ganon, ganon kamahal. Nung uh, iba nating sundalo, marami, marami po nagmamahal. Ang problema nga lang po nito, uh, base nga po dito sa mga nag-resign na ng mga natulungan natin, ay uh, sa totoo lang po, sabi nga sa akin, labag sa aming kalooban, pero wala eh. Wala kang magagawa. <clears throat> Lalo na po dyan sa kwan, sa sa sundalo. Pwede mong kaharapin ang uh, court martial. Yan ang sinasabi nila. Kaya marami na rin pong nagsipag-alisan ng mga sundalo. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa three hundred na po yung mga uh, nagsipag-resign. Kung hindi ako nagkakamali. Ito po ay base dito sa mga uh, nakukuha nating information. See? Grabe. Ngayon, ay uh, tingnan mo, hanggang sa kahuli-hulihan, hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbabago yung stand ni uh, President Duterte na ako ang sasagot, ako ang mananagot, huwag lang ang mga kapulisan at mga kasundaluhan na kasama dyan sa drug, sa war on drugs na yan. Imagine mo. Ganon katindi ang stand ni President Duterte na ipagtanggol kayo ng mga sundalo at mga kapulisan. Ang walang utang na loob na lang itong si Torre at saka itong si Marbil. Hindi naman kaya, doon sa vlog ko kahapon, may kinalaman yung five hundred million pesos. Yan po yung mga ugong-ugong na ngayon. Na anumang oras ngayon ay sasambulat na po yan. Anyway, wala po kayong ma, wala po kayong maaasahan sa akin na ako magbubulgar dito. Hindi po. Grabe ang kasamaan, kademonyohan ito. Isa pa, tingnan nyo. Talaga palang kwan eh, talaga palang uh, uh, ini-expect na ni uh, Lisa na magkakagulo. Kaya inunahan na lang pumunta doon sa Amerika na if ever na magkagulo, nandun na siya. Si ganun kasigurista ito. Kaya nga lang, dahil sa pagka bangag-bangag na rin doon, nagkaroon siya ng problema. Yung usapang uh, under investigation siya ngayon. Ang sinasabi naman ng palengkira na Castro, nung Lunes pa raw nandito sa Malacanang, umuwi nung Lunes pa. Anong araw na ngayon? Sabado na. Pero wala naman silang naipoproduce. Oh, ang sinasabi ni Maharlika, sinungaling dahil nandoon pa sa Amerika itong si Lisa. See?
Napakasinungaling lahat yung mga na, nandyan. Lahat mga sinungaling ito. Abangan mo, Remulla, Boying Remulla, yung ilalabas ni Maharlika na video na tumanggap ka or pinwersa mo si Atong ang nahinga ng one hundred fifty million dahil dyan sa mga sa missing sabungeros na yan. Well, yun lang pagkakasabi. Abangan. Di abangan, wala naman akong alam dyan. Si Maharlika ang may alam niyan. Talagang lahat, ma, lahat talaga makukan ito, ma, unti-unti naglalabasan. Pero naman ang, ang kwan lang dito, asiste, wala eh. Wala namang kahihiyan itong mga nandyan sa uh, official ng gobyerno eh. Sabi ko nga, parang mga kasing ta- kapal ng tabla ang mga mukha nito eh. Wala naman yan. Kahit ma, kahit maharap-harapan nga yan, magnakaw yan eh. Oh. Tingnan mo, walang kahihiyan yung mga yan. Mariosep. Ngayon, sa, sa totoo lang po ay uh, hindi, sana, sana, sana ay uh, mag-grant ng ating Panginoon yung panalangin na uh, magigi, mag, ma, ma, masisilip ng I C C yung uh, hindi maganda or illegal na pagkakaaresto kay, uh, kay President Duterte at ibalik dito sa Pilipinas. Pero para sa akin po ay uh, bonus na lang po yon. Imagine niyo pala, ayon din sa napapanood natin, ay papaano kung hindi mangyari yon? Ang minimum na matatapos ang isang hearing, ang isang kaso, three to eight years. So, yung eight years na yon, na matapos ang uh, kwa na yon, ang uh, hearing na yan, hindi pa sigurado kung ang uh, i, uh, ihahatol sa kanya ay not guilty or dismiss ang kaso. Dismiss man yan at uh, may, may conviction man yan, same. Baka at that time, wala na po. Wala, hindi na po, wala na po si President Duterte. Eight years. Sana nga lang, mas, uh, mas humaba pa ang buhay. Ay baka yung, yung time na yun, kung buhay pa man si President Duterte, baka ulyanin na yan. Kagaya ni Enrile, ulyanin na yan eh. Pero na, nandyan pa rin.
Siya pa rin ang legal counsel ni Bangag. Kaya parehas bangag eh. Kaya walang nalalaman na itong Enrile nito kasi nga ulyanin na. O, di ba? Hindi man lang niya pinayuhan itong kanyang amo na illegal yung gagawin nila. O, di ba? Di ulyanin na. Or talagang nag-uulyanin lang, ulyanin, ulyaninan lang dahil pira ang kapalit niyan. Hindi kaya ito kaparte rin ito ng five hundred million? Hindi natin masabi. Bakit ganun na lang nila pinagkaisahan si President Duterte? Yun ang sa akin. <clears throat> Grabe yung uh, ninyo. Hindi makatao. Okay lang sana dito na abutan ng kamatayan yan sa kulungan natin dito si President Duterte. Hindi lang yung abutan ng kamatayan doon sa ibang bansa. Di ba? At least kung dito abutan ng kamatayan, wala, okay lang sa atin. Magkaroon man tayo ng uh, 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 ano to? Uh, iiyak man natin yan, hanggang doon lang. Pero ito ang napakasakit, yung abutan ng kamatayan sa doon na sa ibang bansa na dahil niya sa kaso na yan. Yun nga yun nakaka, isa pa nakaka-touch eh, yung sinabi ni, uh, ni uh, Baste. Di ba? Nandyan sa sa Manila, inaasikaso niya yung uh, papel nila para uh, sumunod doon sa dahig. Sila yata dalawa ni Kite. Inaasikaso niya. Pero sumibat siya pabalik ng Davao dahil nga yung balita na i, uh, ano to, i-raid yung bahay ni President Duterte. Anong sabi niya? Kaya ko, kaya ko gustong sumunod doon dahil gusto ko pang makita yung tatay kong buhay. Baka hindi ko na siya abutan, baka uh, kwan. Nakaka, nakakatouch eh. Imagine mo yun. Yun na ang ini, i, mismong anak ni Presidente Duterte, iniisip na niya na baka hindi na niya makita ang buhay yung kanyang tatay. Putang ina niyo. Napakasasama ninyo.
Anyway, sinasabi nila na wala pang uh, warrant of arrest dito kay Bato de la Rosa. Mayroon na. Mayroon na rin. Kasunod ka na, Senador Bato. Wala ka na mapapagkatiwalaan dito sa mga kwa na ito. Putya, kung ako lang, anak ko, putang ina nyo. Ayoko naman magsalita dito dahil wala pa naman, wala pa tayo sa posisyon para magsalita. Pero darating at darating ang araw, ako mismo ang gagawa. Ako mismo ang gigilit ng mga liig ng mga putang ina mga kawatan na ito. Ako mismo. At sasabihin ko sa inyo, ipakikita ko sa buong mundo kung papaano kung gilitan isa-isa itong mga kawatang ito. Itong mga demonyong ito. Ipapakita ko, bibidyohan ko yan. At ia-upload ko at makita ng buong mundo, nagigilitan ko itong mga ito. Nakakapanggigil itong mga ginagawa niyo. Ipagdasal ninyo na hindi ako magkaroon, hindi ako maging parte ng susunod na administration. Dahil condition, i-condition ko naman sa kanila. Pwede ako mag-join sa administration ng susunod na presidente, pero gusto ko sa departamento ko ako masusunod. Dahil wala naman akong ibang misyon dito, kundi lahat itong mga kawatang ito na nagpapahirap dito sa mga kababayan ko. Lahat yan, gigilitan ko yan mga yan. Yun lang ang misyon ko. Hindi na po kailanman aangat pa ang buhay nitong aking mga kababayan hanggat may natitirang mga politikong mga kawatan. Tandaan ninyo yan mga kababayan. Tandaan ninyo itong sinasabi ko. Kahit kailan. Kung itong mga kababayan natin na wala nang masaing, mas dadami pa yan o baka lahat na ng Pilipino, lahat na ng tao dito sa Pilipinas, baka lahat tayo ay wala nang masaing. Hindi, kayo pala. Hindi ako kasali. Pero bakit? Kung tutuusin, wala akong pakialam dito. Pero hindi ko rin matiis.
Pag hindi pa na tayo gumawa ng paraan dito, baka kayong lahat gagapang na parang mga sawa sa kahirapan. Tandaan ninyo yan. Kaya ang sinasabi ko at nasa isip ko, pag nagkaroon ako ng pagkakataon, ultimong anino nitong mga animal na ito, susunugin ko. Anyway, hanggang ngayon po ay wala pa ako sa mode, kaya hindi pa po tayo makakapagpalaro. Pero na-claim na po ni uh, yung, yung huling uh, kuan, yung huling napadalhan ng GCash, si uh, Rima ba yun? Rima yata yun. Ah, na-claim na po at na, nandiyan naman po, nag-comment naman po dyan na na-receive na raw niya at na, na-claim na raw po niya. Ay, naantay na lang po natin dito yung uh, regalo na galing sa akin dito kay Ken Tinambakan. Ay uh, hindi pa siya nagpi-feedback, ibig sabihin well, hindi pa siya, hindi pa niya na-re-receive. Uh, pero dito kay uh, Kwan, kay uh, sino yon? Si Kejel, Kejel Inar. Actually, <laughs> dalawang beses ko na nga tinanong sa kanya dito at uh, sinasabi ko kung saan natin ipapadala kasi si Kejel po Inar ay nasa Europe po at tatlong dekada na po siya doon. Kaya hindi na po <laughs> siya pinag-interesan yung uh, uh, ano ba yon yung <coughs> uh, yung load din po yun pala. So hindi na niya pinag-interesan. Bagamat tuloy-tuloy pa rin po yung comment niya dito sa ating mga video. At yan po ay nasa Europe nating mga kababayan. At uh, sir, at uh, kung ilan man po kayo dyan sa Europe na mga Pilipino, lagi po ang aking paalala sa inyo, ingat po kayo lagi. At uh, sabi ko nga po, kung kinakailangan po na wag na makipag-usap sa tao, gawin nyo lang po dahil uh, delikado po. Ano mang oras pwede kayong pag-initan. Ano mang oras ay uh, maaaring, uh, kasi marami pong bully dyan sa Europe. So, iwas-iwas na lang po. Ganun lamang. Maging sa, sa, dito po sa Asia. Hindi lamang po dyan sa Europe. Dyan po sa Asia, kung saan man po kayo, Hong Kong man yan, Singapore, Malaysia, or uh, Vietnam, o saan man sulok ng ating uh, daigdig kayo naroroon. Iwas po. Kung hindi po kailangan, huwag na po kayong lumabas ng bahay ng inyong uh, tinitirhan. Ganun po. Para hindi po kayo magka-problema. Yan lamang po pangsamantala ang aking mai-advise sa inyo. Pero, Muk, uh, na po, malapit na pong i-announce ko rito kung sino yung mga O F W na willing na dito na manirahan sa paraisong ihananda ko sa inyo. So, hindi pa man po ngayon ay uh, sa lalong madaling panahon i-announce ko po yan at gusto ko po makomplito muna. Dito po, wala na po kayong alalahanin dito. Mamumuhay po tayo dito ng uh, tahimik. Mamumuhay tayo dito ng uh, masaya na nakakatulong tayo sa kapwa natin Pilipino. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. Mahal na mahal ko po kayong lahat.